Jia Morado de Guzman. Iiwan na ang Pinas para maglaro sa ibang bansa. Usap-usapan ngayon ang balitang aalis na sa Creamline Cool Smashers, si Jia Morado de Guzman at maglalaro bilang import ng Women Denso Airybees. Si Jia ang first ever Filipino setter na maglalaro sa foreign league. Masakit man ito para sa mga fans ng Creamline na mawawalan sila ng magaling at napakabait na setter, ngunit wala silang magagawa kundi suportahan si Jia sa kung ano ang desisyon nito. Ito ang ilang patunay na nasa Women Dentsu Airybees na talaga si Jia Morado de Guzman. Hindi naman natin maitatanggi na marami nang napatunayan si Jia sa larangan ng volleyball at maganda rin ang ipinakita niya sa nakaraang conference, kaya kinuha siya ng isang kupunan sa Japan. Ngayong October magsisimula ang Japanese Volleyball League Division one, na kung saan ang team niya ay kasali rito. Ang contract niya sa Women Denso Airybees ay fourteen hanggang sixteen months bilang isang setter. Malungkot mang isipin, pero malaki itong achievement para kay Jia, kaya susuportahan lang natin siya sa kanyang bagong team. Kaya kung fan ka ng Creamline at ni Jia, dapat ay maging masaya tayo para sa kanya dahil na-appreciate ng ibang lahi ang galing niya at maipapamalas pa niya ang kanyang galing sa ibang bansa. Hihintayin na lamang natin ang kanyang pagbabalik dito sa Pilipinas at sana ay makapaglaro pa ulit siya sa Philippine Volleyball League o P V L. Ito ang ilan sa mga napakagandang set niya last conference.